Good day guys! Welcome to my mini vlog number ninety! Ngayong araw na ito ay papasilip ko sa inyo ang bago namin lilipatan. Ito nga pala yung unang room at dito namin ilalagay lahat ng mga damitan namin. Kasama na rin ang ibang mga laruan ng mga bata. Pagkatapos nga pala ng kwarto, makikita nyo naman yung aming C R. Ito nga pala yung kanyang itsura. So old apartment nga pala ito. Bagong renovate nga pala itong aming lilipatan. Itong C R lang yung hindi na renovate. Maliit nga lang pala yung apartment na ito, kaya pinag-iisipan namin kung paano namin pagkakasyahin lahat ng aming mga gamit. Pagkapasok mo nga pala sa pinto, makikita mo agad yung sala at yung aming kusina. Ganito lang siya kalaki, pero napakaaliwalas. Sunod ko namang ipapakita sa inyo yung pangalawang kwarto. Maliit lang din to, plano namin dito ilagay yung, yung cabinet ng aming rice cooker, yung iba namin mga stock, at ito na rin yung magiging kwarto ni Mama dahil wala nga kami space para sa mga gamit. Kaya ginagawa na lang namin ng paraan para mapagkasya lahat ng aming mga gamit. So dito naman sa pangatlong kwarto, dito namin ilalagay lahat ng libro ng asawa ko. At ito na rin yung aming magiging tulugan. Sabi ko nga sa inyo, wala kaming kwarto. Makikikwarto lang kami sa mga gamit na meron kami. Dito din namin ilalagay sa may sala yung T V at yung aming ref. Pasalamat kami at meron na ditong sofa, kaya hindi na namin dadalhin yung aming sofa sa bahay. So ito nga pala yung aming magiging laundry area. So dito sa may bandang gilid, nandito yung aming heating system. Dito sa aming veranda, ito na rin yung aming magiging sampayan. Medyo mahihirapan lang ako sa paglalaba at pagsasampay ng aming mga damit. Dahil nasanay ako na malaki yung aking sampayan. Sa damihan kasi, open space yung aming veranda kaya napakabilis lang matuyo ng mga damit namin. Feeling ko dito, kahit ilang araw ko na isampay, eh, hindi agad basta-basta matutuyo. At kapag ganun ang nangyari, babaho yung damit namin at paniguradong uulitin ko na naman sa paglalaba. Medyo makalat pa nga dahil lilinisin pa ito ng dating tumira. So ito yung kabuuan ng aming bahay na lilipatan. I-update ko na lang kayo kapag nakalipat na kami or nakapag-ayos. Kaya hanggang dito na lang. Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!